And ayun na nga, another day, another vlog. For today's video, gagamitin natin si Puti. Malalaman nyo kung bakit si Puti ang gagamitin natin. Kawawa naman nakabilad. Pero anyways, welcome back sa aking channel. And bago tayo magsimula, no, shoutout muna kay Arhel Bautista six seven four eight. Hello sa'yo. And kay G J Motovlog two two four three. Uy, sana makapag-motovlog din ako pag uwi ng Pilipinas. Ingat kayo dyan. So yun na nga, no? Nandito kami sa CarMax. Tagal na sundan ng vlog ko, no? Dito kami, <laughs> nagtitingin kami ng mga sasakyan. Kasi pinapa-appraise namin yung isang kotse, yung Accord niya na luma, no? Wala, habang nag-aantay kami ng appraisal, tingin-tingin muna kami dito. Car window shopping. Walang su- wa- walang ano, no?
Window shop.
Walang Subaru, puro Jeep.
Meron siguro.
Puro Jeep na to eh. Porsche. Kano yung window seat sa ano niya? fifty. Mahal.
Magkano? fifty?
fifty. Ito kami sa CarMax, oh. Malapit lang to sa amin. Malapit lang sa Tesla din. Ito B M W.
Ba't parang punggok?
<laughs>
Pag ganun yung ila, yung sa likod.
Yan, sosyalin mo dyan. Ito eh. Kano siya? Window sticker. Ay. Wala yung
Ito forty.
forty yan?
Hmm. Hindi ko alam kung ganyan yung kay La Raymond. Ay, ex.
Hindi. Malaki yung kanila eh. Mercedes yung kanila eh.
Ay, Mercedes na nga pala.
forty, thirty-nine nine ninety. Na yung Bronco. Tingnan natin yung Bronco, guys. Ah.
Hindi ko nadala yung water.
So naglalakad ha?
Hindi ko nadala yung water.
Water?
Oo, malaki.
Nagdala ka din ba? Ah, okay. So naglalakad lang kami dito, no? Kasi antay-antay kami. So ganda rin nito, no, love? So medyo maliit lang siya.
I mean, pang off-road.
Yeah, para alam mo yun, pag nag-camping-camping tayo ba?
Cute eh.
Ganda rin siya, Bronco.
Daming kotse.
Dami, no? So ganito karami yung kotse dito. Talagang balik ka na dun, love, kung nainitan ka na. Tingin ako ng ano, wala bang Subaru dyan?
Honda Pi- Pilot.
Dito kami sa ano, no. Um, ano bang tawag dito? Hindi ko masabi.
Inventory.
<laughs> Basta dito kami sa ano ng mga sasakyan, napakadami. So ganyan karami yung mga sasakyan dito. Ito, Explorer.
Police.
<laughs> Fake cup. thirty? Anong year model to? Ah, ex, ex, exclude tax pa. Pero social ah.
Lakas din sa gas niya.
Lakas nga din. Pero ang ganda oh. Para kang popo.
Ay, ito Subaru.
Saan? Ayan. Ascent ba yan? O Forester? Grabe, parang hindi mainit kung makapaglakad kami.
Kaya nga eh.
Sayang eh. Minsan lang makita na maraming sa... Ayan, sport.
<laughs> Minsan lang makakita ng maraming sasakyan.
<laughs>
Para lang tayo nasa parking lot eh.
Ay no, oo nga na. Kano to? Ito, sport to. Ganda din.
Ando sa kabila.
Ayan nga, madumi pa oh. Pero okay pa naman siya. Good condition pa rin. Okay din yung Pacifica.
Ito.
Pang family talaga. thirty-one. Mas mura sa Subaru. twenty-eight lang dun. Nakasale. Tara na, balik na tayo.
Yung naglalakad ka sa one oh four.
Nainitan ka na. I know. Daming kotse. Ito, Dodge. eighteen lang to.
Ano yan?
The,
Dodge. Cross.
the freak? <laughs> Seryoso ba yun? eighteen lang? Mas, mas mahal pa to.
Ayan, Accord.
twenty oh, Accord.
Ay, Accord Sport pala.
Four door yun eh. Oh, bagong Honda Civic lang to ah. <laughs> Nandito na agad. Magkano yan?
Ito, Accord, oh. Ay, Civic pala to.
twenty-seven. Civic yan na two-door.
Magkano?
Ewan ko, wala bang presyo.
Tingnan mo.
Nandun sa kabila. Doon ka na, mainit. Grabe. nineteen. Challenger yan ata. Oh, Corvette. Dodge. O- okay din magkaganto eh, no? Dodge. Sa Seattle, mga Pilipino yung may ganito eh.
twenty-five.
twenty-five, oh. Hmm. Bakit sa ano ang mahal niya sa website? Ah, ito mahal, fifty-six.
Nandun sa dulo yung Subaru na gusto mo.
Yung W R X.
Oo.
Ito twenty-six lang oh, Charger. Magkano yun?
Sige.
Inantok siya eh.
Oh my.
Ang galing na nakita ang kotse dun, oh.
Mm-hmm.
Ang galing niya, pero yung gulong, hindi nalalaglag.
Anong di nalalaglag?
And after ng ilang minutes sa paglalakad, pag-iikot, pagtitingin ng kotse, eh tumawag na nga itong tumingin ng kotse, no? And ito ang kanyang offer.
You want from me? Tell me what it is, don't tell me what it ain't. They try to throw salt, it just made the pressure raise. Going through a phase, gotta get myself out it. Don't talk about it, boy, they said you gotta be about it. So I be trying to face the world head on. Front seat riding, cruising down the meadows. Pedal to the metal, cool breeze blowing down the windows. Calm trees.